Insert bill.
Ayan, first time daw niya nakakita, kaya titingnan natin. Ayan, 50 pesos.
Paano ba yung
Pero
Kahit pa paano,
pagpasok?
ang dapat na bill lang ayan.
basta insert bill.
Ayan, 50, 20, ayan.
Isuksok mo dito.
Itatry natin.
Doon sa taas.
Itatry niya.
Saan ba?
Saan ba yung butas?
Ayan, itinry niya, ayun. Kinuha.
Tapos,
O, indutin mo yung ano.
Ano yung gusto mo? Pipindutin mo. Ayan, isang pindot lang.
Ay, walang laman yan. Ano, kulay ano, red. Walang laman. Iba na lang.
Ayan.
asan ba yung walang laan?
Sprite. Ah, wala din. O, sige.
Pagka pula, walang laman.
Eto.
Royal meron ito.
Ito na lang.
Ayan, Royal.
Yan, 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 meron. Oh, kulay blue eh.
Kasi gusto ko yung may sukli eh.
Ayan.
Gusto ko yung may sukli.
Operation.
Yun. Ba, meron nga sukli.
Okay.
Ay, may sukli, may sukli.
Ayan.
Oo nga.
Ayun. <laughs>
Nalaglag ang aming change. Ayan.
Oh, marunong magsukli. Na,
Okay. Ayun
O, nasa
tignan mo dito.
na, ayun na.
hulog.
Dukutin mo.
Dudukutin na.
Walang nalaglag.
Ba't wala?
Naglalambot kasi pumindot eh.
<laughs> Nabudol tayo.
Ayan.
Walang lumaglag.
Ayan, pero walang nalaglag. So, ano ang gagawin natin?
Huwag ka nang bibili. Hindi binigay yung soft drinks namin.
Sige, ikaw, baka sa'yo pwede.
Bakit?
Okay. Ayan, ayaw malaglag. Nalugi kami ng 30.
Hindi lumabas yung ano.
Tara, ipagpag mo yan, yan. Ito.
Hindi, coins yung ano eh.
Hindi lumabas yung ano niya. Yung soft drink.
Coins return yun eh. Ayan. Bakit ganun? Baka wala isang stock.
Walang stock.
O, pumindot ka pa ng isang 30. Tingnan mo.
Wala na, wala nang 30.
Isa pa Royal. Ay, wala. Eh, paano ba to sila nagmamanage nito? Kasi ano lang to, yung mga bulok na galing lang sa ano eh.
Parang sira ah.
Sira-sira na. Yung guardian, tawagin nyo. Ayan.
Pati hindi pa nila alisin.
Ano ang gagawin namin? Kaya sabi ko,
Wala. Nagsukli pero hindi lumabas yung ano.
ayan ho.
May daya, ano ate.
Ayan, ang nangyari. Hindi namin nakuha, so tatawag pa kami ng guard.
Huwag mo nang ano yan.
Ayan.
Huwag mo nang ano yan. Pabayaan mo na lang.